Ganda ng ano na.
Hello po.
Ano, puro resort dito, oh. Yan, puro resort. Ito, akin yan. Oo. Thank you. Ako na. Yan, thanks. Sa'yo. Ayan, dito kami. Ay, wait lang natin sila para bago ano. Dito kami sa resort na to. Full resort dito, oh. Maganda.
Pia, photographer ko.
Huli, pero hindi kulong. Huli.
Jet, ano sa'yo, ah, Jet? Hi! Oo nga. Kain na kain.
Huli, pero hindi kulong.
Way. Ooh, there ain't no other way. Baby, I was born this way. Baby, I was born this way. Born this way. Ooh, there ain't no other way. Baby, I was born this way. Right track, baby, I was born this way. Ang ano yung song? Ang rule is, hindi isang tao na yung mag-move. So, dapat teamwork. Yes.
Teamwork, teamwork.
So, ganito, example. Ganyan, ikaw. Si Ben mag-move. Ang magkalaban, Dayan Nico versus Jeff and or Miguel and Gray. So, si unang gagalaw, si Miguel tsaka si Dayan. Paggagalaw niya, move. Tapos ako naman. Oh. Ayun.
Nakaisang linya na.
One line agad. One line din. Sila may kahit one line din.
Pangalawang linya na.
Two lines.
Ala, pangatlo na.
Moving two lines.
Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Okay, next game natin, blow the cups. Kaya bumili ng straw.
Bukas na ako maliligo.
Ngayon na. Maganda.
Antok na antok na ako eh. Alas 3 na yata ng madaling araw. Alas 3 na.
Ano ka ba? Mas senior pa ako sa'yo.
Taki pala to eh. Ganda ng ano, Barbie.
Sino?
Ano? Original Barbie.
Ay, oo. Wala tayong ano dito sa ano, sa kwarto. Wala tayong
Magano kayo TikTok kayo dito?
Ay, ikaw na humila.
Anong hilahin ko?
Ayun. Maulan ba? Yung mga vlogger, bitbit. Charger. Stand.
Kala ko ano sasabihin mo.
Hindi pa talaga ako kita rito. Talaga.
Sila lahat tulog na, kami na yung gising. Ay, ayan sila ate. Hi ate, good morning!
Bumaba na kanina, walang tao eh. Let's saan ba i-report yung ano?
Ayan, good morning po mga mamshi ko, mga mars, mga idol ko po. Kapwa ko po mga vloggers. Good morning, good morning po. Ayan, nag-almusal na po ako. Almusal po tayo. Ayan. Dito po ako sa Calamba, Laguna. Ganda po ng resort na to. Sana po makarating kayo dito. Ayan. Ay, pusod mo. Ayan.
Magaling ka mag-edit eh. Ako,
Ayan po, papakita ko po yung ano, yung ganda dito ng ano, yung nasa likod ko po. Ayan. Ayan po. Ayan, yan yung ganda po yan ng ano. Ayan po, oh. Ganda po yan. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Sana magustuhan niyo po itong lugar na to. Makarating din kayo rito.
Edit ko pa yan, oo. Under, oh, kasi sila may ganyan, oo. Edit natin. Paiiksiin natin, te. Tatanggalin natin yung mga ano, hindi maganda.
Para hindi lang ngawin. Alam mo naman mga langaw, tingnan mo on the
Uy, dalian mo na, natin sa.
Ito po resibo ako, ma'am. Okay. Okay. Thanks. Pwede. Sige po. Saan po ba? Diyan sa may ano. Sa kotse. Yes. Kaya mo ba, ma'am?
Ay, kami na, be. Okay lang, ikaw talaga.
Ayan, alam niyo ba na ano, nakakatuwa, no? Kasi ano, naulan po. Ayan, kaya ang sarap maligo. Tapos medyo umambon-ambon. Ay,
Pag wala ng ambon,
Meron na tayo, te. Ayan, naka-video ko. Mamaya, te, ha? Join ka na, te.
Ilan? Baka naman kaya mo yan. Okay lang maliit yan. Mababaw lang yun.
Hindi, hindi, hindi niya kaya eh.
Ang init. Oh, ma'am, siyang init.
That wrinkles your nose, it touches mine I could Heart. Lovely, never, never change. Keep that breathless charm.
Sorry.
Won't you please arrange it? 'Cause I love you just the way you look tonight.
Ay, pupunta ako dito sa nag-iihaw, sa magagandang babae na nag-iihaw. Yan, may ano ko. Ah, mag-iihaw din ako. Papalit ako dito isang babaeng sexy at maganda. Papakita ko po. Ako dito. Oh. Malakas ang ihaw doon?
Oo.
Kailangan manalo ako doon sa binabato yung ano, bola. Tapos yung shoot dun sa may ano.
Yung premyo mo lahat, 20, 50, 100.
Kung saan tumapat yung bola, yun ang price, 50, 120.
Tapos meron ding wala.
Papakita ko po.
Hindi. Hanggang sa maubos? 20.
Kami walang service ng mga person dito. Ayan ang may service ko na.
Wow. Leche flan and ube. Sago gulaman. Ayan, pauwi na kami. Bago kami umuwi, ayan.
Bagyan na!
Kakain muna po, tapos ano. Ayan, may gulaman. Konti-konti na kasi ano, diet ako, dahil dami ko na nakain nung ano pa, nung 21 pa. Ayan. Ayan, diet-diet lang ako mga mamshi, mga idol. Ka-idol ko, yung kapwa ko vlogger, kapwa ko rin follower, yan. Kain po.
Ayan, uwi na kami.
May bago ako.
Ay!
Naka-crocs na naman ako.
Ayan, limang sasakyan. Lima kami sasakyan. Dito ako.